Okay, mga kabarangay, nandito tayo sa Balele Elementary School. Yan, at binibisita ng sanggunian ang evacuation center na pwede natin gamitin ito sa kung sakali at lumakas ang bagyo at maglikas tayong muli ng ating mga evacuees ay binibisita ng ating sanggunian itong lugar na ito kung saan natin pwede ilagay ang ating mga evacuees kung sakali. At maraming paglalagyan ng ating mga evacuees dito. So hahanap tayo ng area kung saan ito pwede natin ilagay sila.
Ronald. Pardo.
Oo.
Ay, ano, may susi.
Wala sa ano yan? Ba't yan bukas?
Ang ari may susi sa loob.
Ha?
May susi sa loob.
Ah.
Ewan kung alam na ni Raymond.
Ano, si Rizal.
Si Raymond at saka si Ronjo.
Oh, ito na rin ang gagamitin natin.
Si Ronjo. Ito.
Ano.
Ang hindi kasya, pati yung taas.
Isa, dalawa. Isa, dalawa, tatlo,
Apat, lima.
Itaas eh, mga limang, ano. Pwedeng palikasin na yung nasa gilid eh. Oo, hindi ko na papuntahin na rito. Para
Ano yun, Nepe? Anong center yan?
Health station. Gazebo. Health station.